Mga boss, ah, karating lang namin dito, kasama ko yung rider ng Move It. So, si Mandirigma, ah, ito na, ah, tinutupad ni, ni Mandirigma yung mga pangako sa mga tropa. Ayan mga boss. So, ah, isda yan mga boss, ha? Baka sabihin naman niyo, ano yan. Ayan, oh, may- meron pa silang magkilaw sila mamaya. Ah, kita nyo mga boss. Si Jesus naman nandito sa duyan. Nagduyan-duyan si paring Jesus eh. Tapos yan mga boss ha. Ah. Okay? So, yung mga tropa natin ngayon, mag-ihaw sila at magkilaw. No? Tapos bumili din akong pang-ihaw na ano mga boss idol. Ito pa. So, para may bangus-bangus sila kaunti. Ah, kung ano-ano na lang. No? So, yan mga boss ha. Yan. Oh. Okay ba mga boss? So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay Mandirigma, mag-subscribe ka na para padalhan kita ng isda. O, di ba? O, di ba? Tama. Ngayon, mag-subscribe ka na mga boss para uh, pupunta ako dyan sa lugar mo, mag-move it kami nito ni Christian. Oh, siya yung naghatid sa akin. O, di ba mga boss? So, yung mga tropa ko mga boss, uh, mag, ano sila dito sa, yan, yan, dito sa puno na to, mag-ihaw-ihaw sila ngayon. Kasi merong isda dito na pang-ihaw at meron din akong dala na guso sa Bisaya na pangkilaw-kilaw to mga boss idol. Di ba? Ano bang tawag sa inyo yung mga ganitong ano? Ayan mga boss, nakita nyo? Oh. So ito yung kanina pumunta ako sa Fishport para bumili nito. Di ba? Lagyan, mas napakasarap nito mga boss. Lagyan mo ng ano? Lagyan mo ng sibuyas, luya, kamatis. Nako. Panalo. Panalong panalo talaga mga boss. Di ba? Okay? Oh, shout out pala kay ano ha, kay Edmond. Oh, Edmond, nandito po ako sa tro- mga tropa ko. Oh, Edmond ha, diyan sa Litex. Edmond, ito si Edmond mga boss idol. Ito yung taong makalimutin pero matandain. Ah, di ba? Grabe talaga yan si Edmond. Tapos si ano naman si John Ray, shout out sa John Ray ha. Yung taong ano, hindi naman babaero pero chicks boy. Okay na, babay na mga boss. Oh, di ba? Okay, babay na. Okay na, tama na kasi aalis pa ako, gagala ako. Okay, thank you. Love you sa inyo lahat. Oh.